Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, Araling Panlipunan five, Quarter three, Week seven, Pagtatanggol ng mga katutubong Pilipino laban sa kolonyalismo ng Espanyol, kaugnay na paksa. Babae po ako. Iguhit sa patlang ang isang salamin kung ang pangungusap ay tumutukoy sa kalagayang panlipunang pangkababaihan at sunglasses naman kung hindi. Ang mga babaeng babaylan ang namumuno sa mga ritual sa barangay. Salamin. Ang mga kababaihan ay malaya at sila ay may pantay na karapatan sa mga lalaki. Sunglasses. Sa panahon ng Espanyol, ang mga babae ay itinuturing na mahina at nararapat na maiwan lamang sa tahanan bilang tagapag-alaga ng pamilya. Salamin. Ang mga babae ang pwedeng maging pinuno sa pamahalaan at makisali sa gawaing pampulitika. Sunglasses. Ang mga kababaihan noon ay inaasahang makibahagi sa pagsisimba, pagrorosaryo at pagnonobena. Salamin. Picture analysis. Ano ang ipinapakita niyang kilos? Sa iyong palagay, bakit kaya ito ang kanyang naging tugon? Panoorin ang video lesson at sagutan ng graphic organizer. Araling Panlipunan five, Pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa kolonyalismong Espanyol. Narito ang YouTube link. Sagutan ng graphic organizer batay sa napanood na video lesson. Dahilan ng pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol. Dahilan ng pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol. Naging malupit ang pamamalakad ng mga pari at gobernador-heneral sa mga Pilipino.
Pagpataw ng mga Espanyol ng mga patakaran sa lipunan, sapilitang paggawa, pagpataw ng labis na buwis, pagkakaroon ng diskriminasyon sa lipunan. Pag-aalsa ni Lapu-Lapu laban kay Ferdinand Magellan. Pag-aalsang politikal, pinalitan ng mga Espanyol ang mga dato at maharlika bilang pinakamataas na pinuno sa pamayanan. Pag-aalsang panrelihiyon, maraming mga Pilipino ang tumalikod sa kanilang katutubong paniniwala at nagpabinyag bilang Kristiyano. Pag-aalsang ekonomiko, tinutulan ang sistemang pangkabuhayan ng mga banyaga. Kaugnay na paksa, Digmaang Moro. Basahin ang teksto tungkol sa Digmaang Moro. Ang salitang Moro sa salitang Kastila na Moor na nangangahulugang Muslim o Moslem. Nagmula ang salita na ito sa salitang Mauros, katawagan ng mga Kastila sa mga Muslim na naninirahan sa Afrika. Ang mga Moro ay ang mga Pilipinong Muslim sa Mindanao at Sulu. Tatlong sanhi ng hidwaan ng Kastila at Moro. Mga krusada ng Kahariang Espanya, Crusades. Pagtanggi ng mga Pilipinong Muslim sa pananakop ng Kastila. Pagpapakilala ng Kristyanismo at kulturang Kastila sa lugar ng Mindanao. Unang labanan sa pagitan ng Kastila at Moro. Naganap ang unang labanan ng pangkat ng Kastila at Pilipinong Muslim sa Cebu noong fifteen sixty-nine. Sinasabing na may mahigit na dalawampung vinta sakay ang mga Muslim mula Borneo at Jolo ang lumusob sa Visayas. Pinadala ni Legazpi ang puwersa ni Martin de Goiti upang paalisin ang mga sumalakay na Muslim. fifteen seventy, nakasagupa ni Juan de Salcedo ang mga Muslim sa Mindoro at nagapi nila ito noong fifteen seventy-three. Pananakop sa Mindanao. Taong fifteen seventy-eight, nagsimula ang planong pananakop ng Kastila sa Mindanao. Tinulungan ni Gobernador General Francisco Sande si Sultan Sirela na maibalik ang kanyang trono sa Borneo. Inatake ni Kapitan Esteban Rodriguez de Figueroa ang Jolo ayon sa utos ni Gobernador General Sande. Sinubukang labanan ito ni Sultan Pangian.
Taong fifteen seventy-nine, nagpadala ng karagdagang puwersa ang Kastila sa pamumuno ni Kapitan Gabriel de Rivera, ngunit hindi ito naging matagumpay. Taong fifteen ninety-six, pinahintulutan si Kapitan Figueroa na pamahalaan ang pagsakop sa Mindanao at gawing kolonya. Siya ay ginawang gobernador ng Mindanao. Pebrero one, fifteen ninety-six, halos dalawang libong sundalong Kastila, Pilipino at mga pari ang nagpunta sa Mindanao. Narating nila ang Rio Grande de Cotabato at Buhayen. Ano ang kahulugan ng salitang Moro? Sino-sino ang itinuturing na mga Moro? Ano-ano ang mga dahilan ng hidwaan sa pagitan ng mga Pilipinong Muslim at mga Kastila? Pagsunod-sunurin ang mga pangyayari sa digmaang Moro. Kaugnay na paksa, pag-aalsang agraryo. Basahin ang C P at sagutin ang mga sumusunod na gawain. Pag-aalsang Agraryo seventeen forty-five. Ang pagiging ganid ng mga praile ang naging dahilan ng mga paghihimagsik o pag-aalsa ng mga Pilipino laban sa kanila. Dahil sa pag-angkin ng mga lupain na pag-aari ng mga katutubong Pilipino, nagsagawa ang mga ito ng pag-aalsa. Ang mga pag-aalsang ito ay sumiklab sa Katagalugang bahagi ng Pilipinas, partikular sa Lian at Nasugbu, Batangas, mula seventeen forty-five hanggang seventeen forty-six. Ang nasabing pag-aalsa ay umabot na rin sa mga karatig lalawigan tulad ng Laguna, Cavite at Bulacan. Ang nasabing pag-aalsa ay nakilala sa kasaysayan ng Pilipinas dahil ang tanging layunin nito ay tubusin o bawiin ang mga lupain ng mga katutubong Pilipino na napasakamay ng mga ganid at mapang-abusong praile at orden. Ang mga lupain na ito ay pagmamay-ari ng mga katutubo mula sa kanilang mga ninuno na tinatawag na ancestral domain. Ancestral domain, ito ay tumutukoy sa mga lupa, teritoryo at likas na yaman na pagmamay-ari ng mga katutubo mula pa sa kanilang mga ninuno. Hindi pumayag ang mga paring praile at orden, bagkus sila ay nagmatigas. Dahil dito, lumaganap ang kaguluhan at naging talamak ang nakawan sa loob ng kumbento. Ang ilang simbahan at kabukiran ay winasak at sinunog ng mga katutubo.
Ang nasabing pangyayari ay nakarating sa hari ng Espanya na si Ferdinand the sixth na nag-utos na ibalik ng mga praile ang mga naturang lupang pamana. Subalit, hindi pumayag ang mga praile at sila ay umapila, dahilan upang hindi maibalik ang mga lupang pamana ng mga katutubo. Aral mula sa teksto, ipinapakita sa pag-aalsang ito ang kakayahan at kapangyarihan ng mga praile, hindi lamang sa aspeto ng relihiyon, kundi pati na rin sa iba pang aspeto ng pamumuhay ng kanilang mga kolonya. Bagamat hindi nagtagumpay ang nasabing pag-aalsa, ipinakita rin dito ang katapangan ng mga katutubo na bawiin ang lupang pamana ng kanilang mga ninuno. Tungkol saan ang pag-aalsang agraryo? Ano ang ibig sabihin ng ancestral domain? Ano ang ginawa ng mga katutubo para ipakita nila ang kanilang galit sa mga Kastila? Nagtagumpay ba ang pag-aalsang agraryo? Oo o hindi at bakit? Isulat sa patlang ang tama kung tama ang pangyayaring naganap sa panahon ng pag-aalsa ng mga katutubo at mali kung hindi. Ang pag-aalsang agraryo ng seventeen forty-five ay nagsimula sa Bulacan. Mali. Kumalat ang pag-aalsang ito hanggang sa iba pang lalawigan tulad ng Cavite at Laguna. Tama. Ang pag-aalsang agraryo ay isang pagkilos upang bawiin mula sa mga praile ang mga lupaing kinamkam nila mula sa mga katutubo. Tama. Isa sa mga ginawa ng mga katutubo ay nagnakaw ng mga pananim upang ipakita ang kanilang galit sa mga praile. Tama. Ancestral domain ang tawag sa lupaing minana mula sa mga ninuno. Tama. Walang ginawa ang hari ng Spain noong nakarating sa kanya ang pangyayari tungkol sa pag-aalsa. Mali. Hindi naibalik ang mga lupain sa mga katutubo. Mali. Pinagbigyan ng hari ng Spain ang kahilingan ng mga praile na hindi ibalik ang mga lupain ng mga katutubo. Mali.
Ang mga praile ay sadyang makapangyarihan sa pamumuhay sa kolonya. Tama. Naging matagumpay ang pag-aalsang agraryo ng seventeen forty-five. Mali. Kaugnay na paksa, pag-aalsa ng kapatiran ng San Jose. Sino si Hermano Pule? Si Apolinario de la Cruz na mas kilala bilang Hermano Pule at kilala rin bilang isang Pilipinong bayani ay importante sa ating kasaysayan. Siya ay isinilang noong Hulyo twenty-two, eighteen fifteen sa Sitio Pandak, bayan ng Lucban, Tayabas, na ngayon ay Quezon. Ang kanyang mga magulang ay sina Pablo de la Cruz at Juana Andres, ay mga magsasaka at debotong Katoliko. Si Apolinario de la Cruz ay marunong magbasa at magsulat, ngunit sinabi na wala siyang formal na edukasyon. Sa kabila nito, malamang na siya ay nakatanggap ng pangunahing relihiyosong pagtuturo at pumasok sa lokal na pampublikong paaralan sa Lucban. Bakit nabuo ang Kapatiran ng San Jose at mga dahilan ng kanyang pag-aalsa kasama ang iba pa nitong miyembro? Noong eighteen twenty-nine, nagpasya siyang maging pari at sinubukang sumali sa orden ng mga Dominico sa Maynila. Noong mga panahong iyon, pinagbawalan ng mga orden ng Simbahang Katolikong Romano ang mga Indiyo, katutubong tao ng Pilipinas, na sumali kaya tinanggihan ang aplikasyon ni De la Cruz dahil lamang sa kanyang lahi. Nagpasya siyang magtrabaho bilang isang donado, kapatid na laiko sa ospital ng San Juan de Dios kung saan siya ay tinanggap sa Cofradia de San Juan de Dios, isang kapatirang kaanib ng ospital na bukas para sa mga Indio. Sa panahong ito, pinahusay niya ang kanyang kasanayan sa pagsasalita sa publiko at nag-aral ng Biblia kasama ng iba pang mga sulating panrelihiyon. Noong Disyembre eighteen thirty-two, itinatag ni De la Cruz na labing walong taong gulang noon kasama ang paring sekular na Indio na si Brother Ciriaco de los Santos at labing siyam pang iba mula Tayabas, ay itinatag ang kapatiran ng Dakilang Sodality ng Maluwalhating Panginoong San Jose at ng Birhen ng Rosario, na pinaikli bilang Cofradia de San Jose, kapatiran ni San Jose. Siya ay nakilala ng kanyang mga tagasunod bilang Hermano Pule, kapatid ni Pule.
Ang nasabing samahan ay naglalayong pakinggan ang boses ng mga Pilipinong nais maging pari. Tanging mga Pilipino lamang ang maaaring maging bahagi ng samahang ito. Hindi pinayagan ang mga mestizo at mga Espanyol na sumali ng walang pahintulot ni Hermano Pule. Ito rin ay isang paraan ng kanyang paghihiganti matapos siyang hindi tanggaping mag-aral bilang pari. Sa paglakas ng samahan, nabahala ang mga Espanyol. Sa kabila ng paghiling niya na kilalanin ng pamahalaan at ng simbahan ng kanyang samahan sa tulong ni Domingo Rojas, nabigo si Pule. Noong Oktubre eighteen forty-one, sinalakay ng mga Espanyol, Cofradia, inipon ni Pule ang four thousand mga kasapi sa Alitao at matagumpay na nakipaglaban sa mga Espanyol. Ngunit nang dumating ang mga sumaklolong sundalong Espanyol, walang awa nilang pinagpapatay ang mga matatanda, mga babae at mga bata na kasama ni Pule. Nahuli si Pule sa Barrio Gibanga at hinatulang mamatay sa Casa Tribunal ng Tayabas. Nobyembre four, eighteen forty-one, matapos siyang barilin sa edad na dalawampu't anim, ang katawan niya ay pinaghati-hati, inilagay sa kawayan at ibinandera sa mga lugar na madaling makita upang maging babala sa mga nag-iisip na mag-alsa. Aral mula sa teksto. Naitatag ang Samahan ng San Jose dahil sa isyong diskriminasyon sa lahi. Ginawa itong kahalili ng Katolisismo ng mga kasapi. Nag-umpisa ang pag-aalsa nang sumalakay sa kanila ang mga Espanyol. Bagamat nagtatanggol ang mga Pilipino, tinalo sila ng mga kalaban. Subukin natin. Isulat sa iyong kwaderno ang tamang sagot. Sino ang namuno sa isang pag-aalsang may kinalaman sa pakikibaka para sa kalayaan sa relihiyon? Apolinario de la Cruz, Hermano Pule. Anong samahan ang itinatag ni Apolinario de la Cruz kung saan ang mga kasapi nito ay pawang mga Pilipino lamang? Cofradia de San Jose. Ano ang tawag ng mga tagasunod ni Apolinario de la Cruz sa kanya? Hermano Pule. Kailan ipinanganak si Hermano Pule? Hulyo twenty-two, eighteen fifteen. Kailan binaril si Hermano Pule? Nobyembre four, eighteen forty-one. Isulat kung paano ipinagtanggol ng ating mga bayani ang interes ng bawat Pilipino upang makamit natin ang ating kasarinlan. Sa iyong palagay, may katwiran bang magtatag ng samahang panrehiyon si Hermano Pule? Bakit?
Paano ipinakita ng mga Espanyol ang kanilang pagkamuhi pagkatapos nilang hulihin at patayin si Hermano Pule? Bakit nabuo ang Kapatiran ng San Jose at ano-ano ang mga dahilan ng kanyang pag-aalsa kasama ang iba pa nitong miyembro? Paano ipinagtanggol ng ating mga kapatid na Muslim ang ating karapatan bilang Pilipino? Paano ipinagtanggol ng ating mga katutubo ang ating karapatan nating bilang Pilipino? Paano ipinagtanggol ng ating bayani na si Hermano Pule ang karapatan natin bilang Pilipino? Gumawa ng isang panata, nangangakong magiging tapat at ipagtanggol mo ang iyong bansa sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon. Piliin ang letra ng tamang sagot sa loob ng kahon. Ang namuno sa isang pag-aalsang may kinalaman sa pakikibaka para sa kalayaan sa relihiyon. Apolinario de la Cruz o Hermano Pule. Ang samahang itinatag ni Apolinario de la Cruz kung saan ang mga kasapi nito ay pawang mga Pilipino lamang. Cofradia de San Jose. Ano ang tawag ng mga tagasunod ni Apolinario de la Cruz sa kanya? Hermano Pule. Ito ay tumutukoy sa mga lupa, teritoryo at likas na yaman na pagmamay-ari ng mga katutubo mula pa sa kanilang mga ninuno. Ancestral Domain. Sila ang mga taong ganid at kinamkam ang mga lupain ng mga katutubo. Praile o Orden. Ang hari ng Espanya na nag-utos para ibalik ang mga lupang pamana sa mga katutubo. Ferdinand the Sixth. Ang mga babaeng namumuno sa ritual sa barangay. Babaylan. Salitang nangangahulugang Muslim o Moslem. Moro. Ang mga winasak na mga katutubo at sinunog upang ipakita nila ang kanilang galit sa mga praile. Kumbento at sakahan. Ang pag-aalsang agraryo ay umabot sa J. Praile o Orden, lalawigan ng Bulacan, Cavite at Laguna.